Ang ICC, hindi niya tatanggapin ang kaso ng isang akusado na may kaso na sa bansa niya. Eh, yung tanong, yung si Duterte ba may kaso sa Pilipinas? Wala. Kaya wala nang issue dito ng is the justice system working or not. Kasi yun ang first part ng admissibility. Yung secondly, hindi gumagana eh yung justice system para sa mga human rights violators. In fact, kaya sila pumunta sa ICC, nasasaktan nga kami eh, pag binibira sila ni Duterte, ang mga kaanak, ba't kayo pumunta sa ICC, bakit hindi sa lokal? Si President Duterte, alam niya, abogado siya, na hindi siya pwedeng kasuhan dito. May presidential immunity siya eh. Tapos kukutyain mo yung mga kaanak na ba't kayo nandun? Ang problem, eh dapat ni-resolve ni President Marcos yon nung nakaupo na siya. Eh wala namang kaso si Duterte hanggang ngayon eh. Kaya lalong tumibay ang ICC na ituloy namin to at walang kaso. So, dapat sabihan si President Marcos at buong mamamayan ay magsabi na bumalik na nga tayo sa ICC. Hindi mo naman nire-reform ang justice system. Pag ordinaryong tao pumatay ng ordinaryong tao, pwedeng i-prosecute yan. Pero the moment koronel o general ang gumawa, eh, may problema na tayong malaki pagkapulisan o militar ang gumawa. So, yun ang status ng justice system natin ngayon. Kaya tama lang na nag-resort ang pamilya doon sa ICC.